Magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, ay muli pong nagbabalik, ano, dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang muli nating talakayin, mga kababayan, yung mga mahalagang issue, ano, na nagaganap pa lamang dito po sa loob ng ating bansa. At bago po ang lahat ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging ang ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo. At sana po ay lahat tayo ay nasa maayos pong kalagayan sa mga oras na ito. At sa pagpapatuloy po, mga kababayan, ng ating pong talakayan sa araw na ito ay itatampok po natin, ano ho, sa ating vlog sa araw na ito. Ito pong si Ka Eric Celiz, ano ho. Sapagkat dito po ay mayroon po siyang panawagan sa taong bayan at pakinggan niyo po, mga kababayan, at ipaparinig ko po sa inyo yung kanyang mensahe. At matapos po nating mapakinggan ito po nga kanyang mensahe, mga kababayan, magbibigay po tayo ng opinion at reaksyon, ano ho, patungkol po dito sa kanyang panawagang lumabas at makibahagi, ano ho, sa kanyang ibig na magprotesta po ang lahat po ng mga taong ayaw kay Marcos.
Kababayan, ito po si Ka Eric at ako po ay naririto sa isang paliparang panghimpapawid at ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan para sa darating na Biyernes, September 5. Bangon Sambayanan, yan po ang panawagan natin all over the country at saan mang bahagi ng ating bansa na may public plaza, may municipal hall, may municipal plaza, may public place. Lahat ng mga mamamayang Pilipino na nagagalit at sobra pong naiskandalo sa pandarambong at pangungulimbat sa kaban ng bayan, si Ka Eric po ay nananawagan bilang volunteer na hindi na po natin antayin na tayo ilugmok at tuluyang ilubog ng gobyernong Marcos na ito sa ating mga mamamayan. Sa Biyernes po, lumabas tayo, September 5. Sa Manila po, sa EDSA Shrine po tayo, alas 11 ng umaga at alas 6 ng hapon. Volunteer po ito lahat. Magdala ng sariling placard, magdala po ng pang-ingay, at sa lahat ng mga makakakita at makakarinig sa video na ito ni Ka Eric, panahon na po ng pagkakaisa at pagtindig ng sambayanang Pilipino. Sobra-sobra na po. Hindi lang bilyon ang ninanakaw, kundi trilyones na. So sa lahat ng sambayanang Pilipino na hindi na po kayang tiisin ang ganitong uri ng kalapastanganang ginagawa ngayon ng gobyernong Marcos kasabwat si Romualdez, sila po ang pasimuno ng punot dulot ugat Ng kung bakit nanumbalik po ang tinatawag na monumental restoration of plunder and corruption in government at wala nang ibang dapat singilin at sisihin kundi ang pananatili ng gobyernong Marcos at Romualdez na naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ng mga mandarambong at mangungulimbat sa kaban ng bayan sapagkat kinokonsente ito ng gobyerno ni Marcos kasabwat si Romualdez. Kaya ang mga Pilipino po pinapanawagan sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa anumang bahagi ng mundo na mayroon po mga Pilipino, isa, dalawa, tatlo, apat, lima tayo, kumuha ng pang-ingay, kumuha po ng sariling placard natin, kartolina, lumabas po tayo sa darating na September 5, Bangon Sambayanang Pilipino. Alas 11 ng umaga, may symbolic action sa EDSA Shrine, and then alas 6 ng hapon din po. Lahat ng mga mamamayang Pilipino na gustong makilahok po at marinig ang ating pagtutol, pagkundina at pagkagalit sa malawakan at iskandalusong pandarambong sa kaban ng bayan, lumabas tayo September 5. Ito po si Ka Eric, nananawagan ng volunteer participation ng bawat matinong mamamayang Pilipinong patuloy na nagmamahal sa ating bansa at ayaw nating ang ating bansa ay tuluyang malugmok at malubog po dahil sa kapabayaan at katarantaduhang ginagawa ng pandarambong ng gobyernong Marcos at Romualdez na siyang naging dahilan kung bakit lumawak po ang pangungulimbat sa kaban ng bayan. September 5, wherever you are, Public Plaza, Municipal Plaza, at sa mga Municipal Hall, at sa Manila po, dyan sa may EDSA Shrine, alas 11 ng umaga at alas 6 ng hapon o ng gabi, magkita-kita tayo. Ito ay panahon ng sama-samang pagkilos ng mamamayang Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang mamamayang Pilipino. We have to redeem our country from the evil regime of Marcos and Romualdez. Panahon na ng pagkilos at pagtindig. Panahon na upang bawiin ang bayang Pilipinas sa pagsakmal ng mga mandarambong at mga buayang politikong pinangungunahan ni Marcos at Romualdez. See you September 5.
Ngayon po mga kababayan ay bibigyan po natin ano ho, ng reaksyon na ito pong mga panawagan na nito pong si Ka Eric ano ho, dahil ito po ay pagbabadya ng pag-aklas dito po sa pamahalaang Marcos. Dito mga kababayan, may sarili po siyang interest dito ano ho. Dahil ito pong si Celiz mga kababayan, ito po si Ka Eric ay mayroon pong personal po itong galit dito po kay Pangulong Marcos dahil po ito doon mga kababayan nang ipahuli ng gobyernong Marcos ito pong si Quiboloy dahil sa kanyang kasong kinakaharap sa kasalukuyan. Ano ho? At doon po mga kababayan nagsimula ano ho, yung kanilang galit dito po sa gobyerno ni Marcos at hanggang tuloy na pong ipinasara yung pong istasyon ng television, ito pong si Apollo Quiboloy. Ito pong SMNI kung saan ito pong si Ka Eric at ito pong si Dr. Badoy ay broadcaster po dito sa naturang estasyon. So nagkaroon po sila ng mga violation, nagkaroon po sila ng mga samot-saring kaso, ano ho, yung pagpapahayag ng mga fake news doon po sa kanilang istasyon. Kaya naman, ito po si Ka Eric at ito pong si Badoy ay nag-guilty po ito doon po sa kaso na isinampa. Dito pong si yung isa ring broadcaster ano ho, sa GMA. At hanggang tuloy na pong lumayas po ito si Ka Eric at ang alam ko dito ay nasa ibang bansa ito ngayon. Ngayon, ito po ang ating reaksyon dito, ano ho. Kung mananawagan ka, Ka Eric, ano ho, sa sambayanang Pilipino at tayo po sa iyo, ay ito na ho yung tamang panahon upang tayong lahat ay magkaisa upang labanan po ang rehimeng Marcos dahil po ito dito sa nakawang nagaganap sa gobyerno. Dito mga kababayan, hindi po ako pabor dito, ano ho, dito kay Ka Eric sapagkat ito pong kanyang panawagan mga kababayan ay mayroon po itong pansariling interest. Dahil alam naman po natin ano ho, na itong si Ka Eric ay mayroon pong personal na galit dito po ito kay President Marcos. So, maaari po tayong magsang-ayon mga kababayan na lumabas tayo at makiisa sa panawagan na tuligsain na natin na ito pong mga nakawang ito dito po sa gobyerno. Subalit wag po natin sabihin na ang may pakana ano ho ng nakawang ito ay ito pong Marcos at Romualdez. Katunayan po mga kababayan, yung administrasyong Marcos mga kababayan ay siya po ang nagbukas upang tuloy na pong wakasan ito pong mga korupsyon ano dito po sa ating bayan. So paano natin masasabing si Marcos mga kababayan yung dahilan kung bakit yung nakawan dito sa gobyerno ito ay talagang talamak. So nasa sa inyo yan mga kababayan, kayong mga galit sa administrasyon ay sige, lumabas po kayo at isipin ninyo kung ano po ang kahihinatnan ng inyong pagsang-ayon na dito po sa kagustuhan itong si Ka Eric. Wala po yata ito mga kababayan dito sa Pilipinas, si Ka Eric, at kung andito ka man, Ka Eric, sa Pilipinas, ikaw ang lumabas. At ikaw po ang magsigaw-sigaw ano dito po sa Labas upang himukin yung mga mamamayang Pilipino na ikamoy ito na po yung tamang panahon upang tayo po ay mag-aklas dito po sa administrasyon ni Marcos dahil po sa pagnanakaw ng administrasyong ito. Mga kababayan, dito po sa kanyang mga sinabi ay talagang hindi po tayo po pwedeng sabayan ito po nga kanyang adhikain sapagkat wala po itong patutunguhan. At ang mangyayari sa atin ito kapag ito po ay ating sinunod ay baka po tayo ay makasuhan pa ng rebellion o kaya naman yung pag-aaklas ano ho, dito po sa gobyerno. At kung tayo man po ay sakaling tuparin yung kanyang kahilingan at ang problema nito mga kababayan, kung dumating sa punto na tayo po ay damputin ng gobyerno at kasuhan pa tayo. Ngayon, nasaan po itong po si Eric Celes? Mga kababayan, sa problemang ito ng ating bansa, yung talamak na nakawan ano ho, sa pamahalaan, ay dapat talaga dito tayo ay magtulong-tulong. Lahat po ng sambayanang Pilipino, huwag pong sabihin na mag-aklas tayo laban sa gobyerno. Hindi po dapat ang ganun po ang dapat nating sabihin. Ano ho? Mag-aklas tayo mga kababayan, tugisin natin yung mga may mga kasalanan. Ano ho? Kung ang may kasalanan dito po sa matinding problemang ito ng ating pamahalaan ay yung partido ni Marcos, yung grupo ni Marcos, usigin natin yung pamahalaang Marcos. Pero kung sa tingin natin kung ang problemang ito ay nagsimula doon po sa partido ni Duterte, usigin po natin yung mga Duterte, ano ho, yung may mga kinalaman dito po sa nakawang ito. At kung ito man po ay kagagawa ng mga dilawan, tugisin po natin yung mga nasa gobyerno ng mga dilawan. So dito po mga kababayan, magkaisa tayo. Ano man ang iyong kulay, wag po nating isahin lamang ano ho, sa iisang direksyon ang ating panawagan. Wag po yung administrasyon lamang nito pong si Marcos ang ating tugisin sa kasalukuyan. Ang tugisin natin dito mga kababayan, yung kung sino man yung puno ano ho, ng problemang ito, yun po ang ating pagtutulong-tulungang hanapin. At usigin at kung maaaring tirisin natin at ilayo natin nandito po sa ating gobyerno itong mga magnanakaw na ito ay Ilayo natin at itapon natin doon sa karagatan para hindi na po sila lumutang. Yun po ang dapat natin gawin. Huwag po nating samantalahin, mga kababayan, kung galit ka sa isang partido at hindi po tayo magtatagumpay kung yan po ang ating adhikain. Maniwala po kayo sa akin. Ako hindi ko po sinasabing kakampihan ko po ang Marcos. Kung may kasalanan ang Marcos, tutuligsahin ko rin yan. At kung may kasalanan yung Duterte ay talagang tutuligsahin natin yan. Ang pagtutulong-tulungan natin ngayon ay yung kung paano babangon itong bayan natin ng walang sariling interest. Ang ipaglalaban natin dito ay kapakanan talaga ng taong bayan. Huwag po nating ipairal dito yung pagiging gahaman sa sarili interest, mga kababayan. At dito po sa panawagang ito ni Ka Eric ay talagang hindi, wag po kayong sumunod. Huwag niyo pong sundin yan sapagkat kayo rin po, mga kababayan, ang mahihirapan. Dahil wala po siya dito at hindi po niya kayo maaaring tulungan kung sakaling kayo po ay damputin ng ating pamahalaan kapag kayo po ay nagkamali ano, ng galaw. Hanggang sa muli po, mga kapanalig, ano ho, ito muna po ang ating pagkakaloob na impormasyon patungkol po sa mga bagay na ito. At asahan niyo po sa mga susunod na oras ay muli po tayong magbabalik upang muli nating talakayin, mga kababayan, yung ganitong uri ano, ng usapin dito po sa loob ng ating bansa upang ito naman po ay ating himayin at pag-usapan dito po sa aking YouTube channel. At ito muna po, mga kababayan, si Kuya Mamo ay pansamantala muna ang nagpapaalam at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at God bless po sa lahat ng ating mga kababayang Pilipina.